Ah, yan sila ate. Hi ate. <laughs>
Ano ginawa mo?
Hindi, i-video ko kita ate. <laughs> Mama, sa driver, dito ulit kami. Hi! Airplane! <laughs> Ayun, mas pang mayaman yun eh. Ito, mahirap na. Laban! Pagkulain ka na ba? Woo! Uwi na kami! Wala tayo, Pao. Number 4 lang tayo eh. Eh, airplane! Kaya, dito ko muna yung ano. Yung payo ko. Kapasimin na sila eh. Yan. Si ate. 4 ano po? 4 C. 4D. Wala ako.
23A? 23A.
Hindi na kasi yung bag ko. Ano ba ito? 4D? 4D.
30 na lang.
Ah, sige po. Ay. Ito lang. Saka pwede ilagay ito to. Ay, meron ba ba dito? Ano mo magbukas niyan?
Ito lang pala ng bigat.
Yun. Wala rin. Ano ito? Hindi, okay lang po.
You're beautiful.
Wow, yung mga sound.
You're beautiful.
Pwede nga sa Manila, siya rin mga kasama doon. Yung mukha ni Paolo.
Kaya negatibo.
Mga kaibigan namin sa likod. Yung mukha niya. No?